Anong sabi sa'yo?
Hmm?
Anong sabi sa'yo? Ba't ka naiyak? Ba't ka naiyak? Sinabihan ka ng? Ano sinabi sa'yo?
Mataba ko.
Sino mo sabi, ako mataba?
Oo.
Mataba ga ako sa tingin mo? Mataba.
Sabi daw ng kaklase ko, mataba ka daw.
Ako? <laughs>
Mm.
Okay lang kamo yun. Sabi mo maganda naman ang mama ko kahit mataba. Na, ganun ang sasabihin mo. Hindi ka dapat iiyak. Hmm? Binubuli ka ng mga kaklase mo? <clears throat> Huwag kang iiyak nun. Tapos nung isang araw sinabihan ka ng mataba daw ikaw?
Mm.
Anong sabi mo?
Wala.
Di ka tinuruan na kita ng sasabihin. Soy.
Hindi ko nga alam yun.
Di ka sinabi ko sa'yo na pag sinabi kang mataba, sabi mo, marami naman pong pagkain sa bahay, kaya ako mataba. Tapos pag kita mo siya na payat, siguro ikaw payat. Wala ka siguro makain sa inyo. Ganon. Na. Alam mo na, pag sinabing mataba si mama, sabi mo, maganda naman ang mama ko kahit mataba. Patingin nga ako ng iyong mama kung maganda. <laughs> Sorry. Ganon ang sasabihin mo, na. Ha? Na. Alam mo na. <clears throat> Pero okay lang yun kahit sabihan ng mataba. Sabi, okay lang, maganda naman si mama kahit mataba. Na. Kita mo ga yung mama niya kanina?
Mm.
Mataba ang kanyang mama. Nakita mo?
Sobrang taba.
Ay, naku po! Ay, kataba naman pala ng kanyang mama eh. So yun guys, nandito po kami sa Jollibee ni Miss Glenda. Magda-drive-thru po kami. Ayun, nakapila kami.
Ma!
Sure.
Ma! Gusto ko yung burger na yun.
Wag na mag-burger, mag-ano ka na lang.
Oh. Yun oh. Ayun oh.
Hindi yun masarap tutoy.
Mahalang yun ha?
<clears throat> Hindi yan mahalang.
Mahalang yan.
Price, oh, tingnan mo, chicken sandwich supreme with fries and drinks. Ano lang, ito oh, ayun oh, chicken spaghetti na maanghang. Ha? Bye.